Hapdi o kirot pag umihi. Madalas na pag-ihi pero konti lang lumalabas. Mabaho o malabo ang ihi, minsan may kulay tsaa. Sakit sa puson o may bigat sa may bladder area. Panlalamig, panghihina at minsan may lagnat kung medyo malala na. At yung iba, nakakaramdam ng pressure sa puson na parang busog pero hindi naman. Kung nararamdaman mo kahit dalawa dito, malaki ang chance na may UTI ka. Pero don't worry. May mga simple at herbal na pwedeng makatulong habang nagpapagaling ka. 1. Warm water plus Himalayan salt. Uminom ng warm water na may kaunting Himalayan salt once a day. Nakakatulong to para mabawasan ang inflammation at mas madali mong mailabas ang bakterya. 2. Sambong tea o lagundi tea. Pakuluan ang dahon ng sambong o lagundi for 10 to 15 minutes. Inumin mo ito 2-3x a day. Nakakabawas ng pamamaga at mas pinapabilis ang paglinis ng kidneys at bladder. Dai, buko juice, fresh. Huwag yung may sugar. Nakakatulong ito mag-flush ng bacteria dahil natural diuretic. 4. Warm compress sa puson. Ilagay mo sa puson ng 10 to 15 minutes. Nakakabawas ng kirot at paninikip. Gaano katagal bago umepekto? Usually 2-4 days mo mararamdaman ang gaan at ginhawa. Pero kung hindi gumaan, lumala o may dugo sa ihi, kailangan mo nang magpa-check para makaiwas sa komplikasyon. Kung gusto mo pa ng ganito, mga signs ng sakit, natural remedies at healthy lifestyle tips, i-follow at i-subscribe mo na para lagi kang may bagong health info na makakatulong sa'yo at sa pamilya mo. Stay healthy, stay informed.